Hello, hello, hello world. Good morning, good afternoon, good evening, wherever you are. Again, welcome to Sesst Noah, TheHogFather Channel. Ngayon po ay ginagawa ang traditional na mga ginagawa ng pagpa, pa, pabuhos ng bahay o pagpamahiin, pampaswerte sa pagpapagawa ng bahay. So ganito po ang tradisyon ng mga Pilipino na nagpapagawa ng bahay, lalong-lalo na sa pagbubuhos doon sa mga poste, sa mga uh, floor o whatever na kailangan ng buhusan ng simento. Sa unang uh, pagbuhos, dapat mayroon silang mga pamahiin, pampaswerte at saka mga panalangin para po uh, maswerte yung bahay na uh, na ipapanalangin sa Panginoon. Kaya ito ang ginagawa ngayon sa Sesst Noah TheHogFather the House sa farm. So kasama natin yung ating mga uh, workers, ang ating hardworking team na uh, kasama din yung ating uh, inimbita na si Jacob na siya yung uh, taga-panalangin dito ngayon sa ginagawang uh, pampaswerte, pamahiin sa pagpapagawa ng ating bahay sa Sesst Noah Farm. Kaya maraming salamat din sa ating mga kasama, sa ating mga workers, dahil ang bilis, ang galing. Talagang magaling sila sa pag, ano, pagbubuhos sa simento doon sa mga poste, sa mga foundation, lahat sila ay magaling. At sana uh, patuloy rin yung ginagawa ngayon. <clears throat> uh, ano na, uh, tapos na yung lahat ng poste na, na buhos. Uh, ganun na lang sinasabi sa akin ng foreman na okay na daw. Uh, kaya so shout out sa foreman na si uh, Lando. Uh, salamat sa iyo sa mga leading pagli-lead mo dyan sa ating ano uh, pagtatrabaho sa aming bahay. Talagang uh, bilis nila, maganda, magaling itong mga tao na to. Kaya nagpapasalamat ko sa aking mga kapitbahay, sa aking mga kasama dyan sa uh, ating farm. Lalo-lalo shout out natin yung ating mga workers, kay Michael, kay June, kay Dodong, kay Inting, kay Arnold, kay Malo, uh, tsaka of course kay Max at saka kay Uncle Joe, ang ating mga uh, magiting na mga workers. And of course, kay Lycans at saka kay Diday, kay uh, Aling at saka kay Bibi na pumunta dyan sa uh, ano natin sa farm noong uh, nagbuhos tayo, uh, nagpamahiin sa ating pagpaswerte sa ating bahay. So maraming salamat sa inyo at sana po uh, <clears throat> ito po ang ating unang uh, pamahiin, pampaswerte sa ating bahay at tuloy-tuloy po ito na sana uh, matapos itong bahay at first time na rin mga kabahay tayo uh, kasi uh, you never know, and then pag uh, retire natin, uwi tayo sa Pilipinas at magtatrabaho at magkabahay dyan, titira sa bahay. So sa lahat po dyan, sa ating mga traba- uh, workers, maraming maraming salamat sa inyo. Pagpalain tayo sa Panginoon at sama, sana samahan tayo sa ating panggawain dyan, sa ating farm, sa ating construction. Sa ating mga workers, keep safe. Uh, kailangan natin kung maulan, stop working, then relax. Huwag tayong maano sa ano, kasi mahirap yung buhay natin. Isa lang ang katawan natin. Kaya sa ating lahat dyan, mga kasama, mga magbababoy, mga subscribers, please support our uh, uh, channel so that we can continue to have this channel in the YouTube. Maraming salamat and God bless us all.
Hindi na, painin diya ang tubig. Ano, kuha, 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 Wala, hapit na mo ron diya.
Ibalingot ko matiwa sa iwa kayo.
Ha?
Okay na.
Ito
Tao sila.
Mga ayak ko man ang ginamo sayang na.
Diya ra ka diya ra.
Ning ito ning. Kasi mo tigba tigban sa dawat sa bagyo. Di.
Mami, manis ka kambing naman. Hindi mo mulai sa tulog. Sino?
Chuchu.